Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi everyone! Welcome to my vlog! Welcome to my YouTube channel! For today's video guys, pakikita ko po sa inyo yung ganda ng langit. Ang ganda ng kalangitan, no? Panoorin nyo siya guys. Ayan, no? Nakikita nyo ang ganda, ang liwanag. Ayan, ito yung sa aming lugar guys, dito. Makikita nyo, ayan, ang baba. Ito kasing building, ito kasi guys, ginagawang building sa tabi namin. Hindi ko alam kung hanggang ilang floor yan. Pero ito, fifth floor na siya, oh. Malapit ng pantayan itong sa amin. Sixth floor kasi kami eh. So, ayan guys, so pakita ko sa inyo ah. Sobrang init lang. <laughs> Ang init guys, ang init. Ayan. Nakikita nyo yan. Mga building na yan na matataas. Ayan. At ang kalangitan, ang liwaliwanag, blue blue. Ayan guys. Oh. Ito naman yung dito sa may ano, banda dito. Ayan. O, diba? Ang ganda ng langit. As, kung anong ganda ng langit, sana ganun din kaganda yung buhay ko, Lord. Sana, Lord. Hindi ko naman hinahangad yung ano eh, yung yumaman ako eh. Yung makaluwag-luwag lang, okay na sa akin. Yung wala kang problema, wala kang iniisip, ayan. Kasi ako guys, bilang isang O F W, alam niyo yung nararamdaman ko na hirap, yung pagtitiis, lahat-lahat na pinagdaanan ko, mga pagsubok, na hanggang ngayon ay, eto, sinusubok pa rin ako. Hindi pa rin natatantanan ng ano. Pero pasalamat na rin ako kay Lord kasi kahit naman ako'y namumroblema sa financial, alam niyo na, lagi naman yan, lahat naman, financial talaga ang first na problema. Ako'y nagpapasalamat dahil healthy naman ang katawan ko, sa pamilya ko, at lagi kaming ligtas. Yung malubos kong pinagpapasalamat sa ating Panginoon. So masaya na ako dun guys, kahit mamroblema ako sa financial, okay lang kasi ang pera nahahanap, pero ang buhay, alam nyo na, mahirap hanapin, di ba? Kaya kailangan nating magdasal araw-araw, magpasalamat, huwag makalimot sa Kanya, at maging malapit ang puso natin sa Panginoon. Yun ang makaka Ang malakas at pinakang magnetic na makatutulong sa at sa bawat isa sa atin, 'di ba guys? So, sobrang init guys, hindi ko na kaya dito. Punta muna ako dun sa So, ayan guys, andito naman ako sa kabila. Nakikita nyo yan, oh, 'di ba? Ang ganda ng ano, liwanag kasi ano ngayon, mainit. Hindi siya parang hindi siya uulan. Maganda yung panahon guys. Ayan, nakikita nyo siya, oh. Ito yung sa may harap namin guys. Ayan. At ang ilalim namin, ayan, mga sasakyan. Ayan, ang mga sasakyan na araw-araw na nagsasalubungan dito sa amin guys. Ayan. Ito naman yung daanan ng M R T, ayan. Abangan natin mamaya. Maya-maya lang may dadaan yung M R T. Hindi nakakainip dito sa aming lugar. Kasi nga maingay. Kaya kahit sa gabi hindi ka makakatulog ba-, basta-basta kasi nga maraming ano. Ito maganda, may bulaklak sa ibaba, oh. Mabuti pa yung buha, bula, bu, alaman nila na buhay. Ayun oh, may kalamansi din. Samantalang yung kalamansi ko wala na. Iniwan na ako. Kasi ba naman na ospital si Lola, halos one month kami sa hospital. Eh walang nagdidilig, sobrang init. Yun, bumigay siya guys. Kaya nakakalungkot kasi bigay pa ng friend ko yun. Nilagaan ko ng halos mag one year na yun sa akin, sana. Ah, one year na pala nitong ano, nitong September. Ayan. Ayan, ang M R T guys, oh. Oh, ayan. O, diba? Hmm, saan ang punta niyan? Papuntang Taipei Zoo. Ang area niyan guys, puntang Taipei Zoo, yung pinakang dulo niya. Eto naman sa kabila, yung pinanggalingan niya, nan, ano siya, sa, Nangkang, Nang, Nangkang Exhibition Center. Maganda rin yung lugar na yun guys, marami din dong mga pasyalan. Yan.
Ayan na, may parating. Ayan, may parating na M R T. Ayan siya. O, di ba guys? Maya't maya ang daan ng M R T dito. Hi guys, ito na ako. Kakain na ako. Nagutom si Intay sa kabibideo. <laughs> Kain tayo. Lunch tayo guys. Ito ang aking ulam. Broccoli and cucumber at mushroom. Yan guys, kain tayo. Samahan niyo ako sa aking pagkain. Sana mag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Maaga yung lunch ko ngayon kasi hindi ako nag-umagahan guys. Kain tayo. Para tipid. Kasama na yung umagahan, almusal, almusal, tanghalian. Mm. Init. Happy weekend guys! Weekend na naman. Hmm? Alam nyo guys, malapit na naman ang Pasko. Eto, magki-Christmas na naman ako, hindi ko kasama ang aking family, ang aking anak.
So sad. Abroad pa more. Tiis pa more. Sa mga ka-O F W ko dyan, <clears throat> na ilang taon na rin hindi nakakauwi sa Pilipinas para makasama ang pamilya. Ramdam ko kayo kung gaano kahirap, kung gaano kalungkot. Pero ano lang, tiis lang, laban lang. Kaya saan ba't lahat ng ating ginagawa, may kaginhawahan din. Di ba guys? Kaya pag stress ka, kain mo na lang. <laughs> Daanin sa TikTok, daanin sa Facebook, daanin sa selfie. Yun ang ginagawa ko guys. Pag stress ako, hindi ako nag-iisip. Diyos ko, mag-isip ako, lalo lang ako magkakaroon ng sakit. Hindi man makakatulong yung pag-iisip, di ba? Kaya laban lang. Imbis na mag-isip tayo, magdasal na lang tayo. Mag-pray tayo kay Lord na sana dumating yung panahon na lahat ng ating mga kahilingan sa Kanya ay ibigay niya sa atin. Yun lang. Kapag may hirap, may ginhawa. Sabi nga nila. I agree. Kasi, kung hindi ka naman magtsatsaga, hindi ka magsisipag, paano ka giginhawa? Laban lang tayo. Lalong-lalo sa mga O F W na lumayo ng bansa para sa family natin, para sa magbigyan natin ng magandang kinabukasan mga anak natin. Kaya, alam ko mahal tayo ni Lord. Kaya, patuloy tayong maging malapit sa Kanya, patuloy tayong maging mabuting tao, maging mapagmahal sa kapwa. Yun lang guys. Yun lang naman ang simple dun eh. Ang hindi ka masamang tao. So, lahat tayo pagpapalain ni God.
So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa panood ng aking video at nabusog na rin ako. <laughs> Pero hindi ko pa ubos ang pagkain ko. Oh, thank you for watching. Sana may natutunan din kayo sa aking mga kunting salita, sa aking mga nasabi. Sana po ay maging magkaroon din ng konting aral sa inyo. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Ay, sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Bye! God, to God be all the glory.